Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, Jubilee Year 2025. Ano ba ang ating balita? Kung aktibo ka sa social media, baka napadaanan sa iyong newsfeed ang mga posts na nagbababala tungkol sa panibagong pagkalat ng sakit sa ibang bansa. Ano daw yun? Abay, dumarami daw ang mga pasyenteng dinadala sa mga pagamutan. Opo, mga ospital, dahil nga sa isang uri ng pneumonia. Kaya tayo pong mga <laughs> senior, mag-ingat po tayo dyan. Tumaas din daw ang bilang ng mga kinekremate. Indikasyon daw na marami nang namatay sa tinatawag na naturang outbreak, pneumonia. Kung hindi kayo sigurado sa pinanggalingan ng impormasyong ito at kung kulang kayo sa kakayahang aminin kung totoo nga ang nakikita natin sa social media, tiyak na nababahala kayong baka maulit na naman ang COVID-19, di po ba? Kung inyong matatandaan, kapanalig, katapusan ng Enero noong 2020, 5 taon na ang nakakaraan, nang maitala sa Pilipinas ang unang kumpirmadong kaso ng pasyenteng tinamaan nga ng tinatawag noong 2019 na COV o Novel Coronavirus. Katapusan ng buwang iyon na inanunsyo ng World Health Organization o WHO ang novel coronavirus bilang isang public health emergency of international concern. Hindi pa nga pandemic, di po ba? Pebrero naman, 2020, nang naibalita ang unang kaso ng pagkamatay sa naturang virus sa ating bansa. At mula noon, mabilis na kumalat po ang virus. Marami ang tinamaan nito at nagkasakit. Nalula ang mga ospital natin sa mga pasyenteng dumaragsa. Nagkumahog ang pambansa at mga lokal na pamahalaan para pigilan ang pagkalat ng COVID-19 na naging pandemic na nga. Maraming lugar ang isinailalim sa tinatawag na lockdown. Walang pasok sa mga paaralan, nauso ang work from home. Pero sa mga hindi ito posible, napilitan silang tumigil na lang sa pagtatrabaho. Maraming negosyo ang nalugi. Tila tumigil ang pagtakbo ng mundo.
Mayo 2023, nang ideklara ng World Health Organization ang pagkatapos ng COVID-19 bilang isang global health pandemic. At mahigit 3 taon at mahigit ang dumaan, halos 7 milyong kataong namatay sa buong mundo, 70 mil sa Pilipinas. Hanggang sa mga panahong ito, sa ating bansa, sa mga kababayan nating naapektuhan, marami ang tinamaan ng COVID. Pamilya, kamag-anak na namatay. Hindi na mawawala ang COVID-19 sa ating alaala. Para na nga ito ang karaniwang sakit, pero salamat sa mga bakuna, mas nabawasan ang pagiging malala nito sakaling dapuan ang sinumang nabakunahan ng COVID ngayon, pero magaang na. Hindi na dapat ipagsawalang bahala, kapanalig, ang mga panganib sa ating kalusugan. Pero hindi rin tayo dapat agad-agad na naniniwala sa mga impormasyon, lalong-lalo na kapag galing sa social media. Pakinggan natin ang mga opisyal na pahayag. Mismo ang Department of Health na ang nagsabing walang international health concern tungkol sa isang sakit. Ganito rin ang sinasabi ng kinaukulan sa bansang humaharap di umano sa isang bagong pandemya nga at nagdeklara ito ng state of emergency, no, sa kanyang bansa. Kapanalig, wala rin kinukumpirma ang World Health Organization tungkol dito. Sa madaling salita, baka fake news ang kumakalat sa mga posts tungkol sa isa na namang nakakahawang sakit. Siyempre, Enero eh. Ang natuklasan pa, kapanalig, kilalang nagpapakalat ng fake news sa mga social media pages ang pinagmulan ng mali at nakakatakot na impormasyon. Ang isa sa mga ito, halimbawa, ay may 3 milyong followers. Kaya hindi nakapagtatakang mabilis kumalat ang kanilang mga post. Kaya pakiusap ng Department of Health, DOH, huwag tayong sumali sa pagpapakalat ng misinformation o sa mga panlilito sa social media. Kasama po ang simbahan sa laging nagpapaalala sa publiko, lalo na sa mga mananampalataya, na mag-ingat po tayo sa fake news. Minsan sinabi na nga ni Pope Francis na bagamat pangunahing tungkulin ng media, kasama rito ang mga social media, na labanan po natin ang mga pekeng balita. Sa huli, ito ay nasa kamay nating mga kumukonsumo ng impormasyon. Saan man natin kinukuha ang mga ito. Inihalintulad ng Santo Papa ang fake news sa serpyente sa Hardin ng Eden na pinaniwala ni Eva na walang mangyayaring masama sa kanya kung kakainin niya ang bunga ng puno ng kaalaman sa mabuti at masama.
No, nagsimula na pala sa Genesis ang fake news. Kaya kapanalig, bahagi na ng buhay natin ngayon ang social media at fake news. Pero matuto rin tayong maghinay-hinay sa ating mga ibinabahagi. Alamin muna natin kung katiwa-tiwala ang sources ng mga nababasa natin, naririnig, napapanood. Hindi porket viral ang isang post ay totoo ito. Maging mapanuri, maging discerning, ika nga. Maging mapagmatyag, mag-ingat sa fake news. Sabi nga ni Pope Francis, fake news is diabolic. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.